Nadalaw ang Kaistokwa nyo dito sa Santa Rosa City at titikman natin ang Kambal Inasal na kanilang pinagmamalaki.
Isa ka na rin ba sa mga nakatikim ng Kambal Inasal na binabalik-balikan ng mga tao kahit buto hindi mo pinapalagpas?
Kahit yung pinakadulo, pinakabuto kakain mo lang sa sarap. <laughs>
Yan lang naman ang Kambal Inasal ng Barangay Malusok, Santa Rosa, Laguna na palaging binabalik-balikan dahil sa napakasarap at pangmasang timpla ng Kambal Inasal. Dahil sa promo nila na dalawa sa presyong isa, kombinasyon ng dalawang pityo at dalawang kanin, sinisigurado ko sa'yo, overload ang tiyan mo dito. Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik mga kaistokwa. Tara samahan niyo ko tuklasin ang isa sa mga dinudumog tuwing hapon. At makikitikim din ang kaistokwa nyo dito sa Kambal Inasal ng Barangay Malusok, Garden Villas Street, Santa Rosa, Laguna.
Ako po si Sheila Oliva Portugal. Ako po ang owner ng Kambal Inasal Santa Rosa Branch.
Ano po ba yung mga specialty ng Kambal Inasal dito sa Barangay Malusok?
Ang best seller po namin ay ang dalawa sa presyong isa. Ang Kambal Inasal po ay buy one take one. Meron ka ng two rice and two chicken. Meron po kami solo meal dito uh, as low as one hundred pesos. Meron ka na pong one chicken, one rice, may free soup and free soft drinks.
Talaga nga namang napakamura at napakasarap ng Kambal Inasal nila dito at sa mga customer na bumabalik-balik dito.
Masarap. Pag natikman nyo guys, ulit-ulitin nyo talaga.
Uulit-ulitin nyo talaga dahil sa sikretong ingredients ng Kambal Inasal, yan ang binabalik-balikan ng mga taga Santa Rosa, Laguna. Dahil alam naman natin kung saan ang masarap at presyong sapat, doon tayo pumapapak. Dahil dito sa Kambal Inasal na dalawa sa presyong isa, nasulit ka na, nabusog ka pa, pwedeng mag-take out ka pa.
Meron po ba kayong ino-offer dito na bundle meal para pampamilya or pambarkada po?
Yes po, meron po kaming uh, bilao package pampamilya as low as one thousand plus pesos. Meron ka ng twenty na chicken bilao package po yun.
Talaga nga namang sulit ang ibabayad mo dito. Bukod sa napakalaki ng dalawa sa presyong isa, sa halagang one hundred sixty-five, may buy one take one ka pa. So ano pang hinihintay nyo mga kaistokwa? Yayain ng barkada at kapamilya dito sa Kambal Inasal, tayo'y magkita-kita. Dahil kung saan may lasang masarap, doon nyo makikita ang kaistokwa na palaging pumapapapak.
Tama-tama yung lasa guys. Talagang babalik at babalikan mo yung inasal nila dito sa ano, Santa Rosa. Kahit yung pinakadulo, pinakabuto kakain mo lang sa sarap. <laughs> Mm.
Uh, punta po kayo dito sa Kambal Inasal Santa Rosa Branch located at Garden Villas three, Food Park, Garden Villas Plaza, Santa Rosa, Laguna.
Wow, nice one guys ha. Punta na kayo dito sa Kambal Inasal ng Santa Rosa.